Lumipad si Pangulong Ferdinand Marcos Junior patungong Davao Oriental nitong Lunes upang personal na mag-abot ng tulong at pangunahan ang mga operasyon ng relief efforts sa mga lugar na labis na naapektuhan ng magkakasunod na lindol. Ang mga ito'y may lakas na magnitude seven point four at six point eight na yumanig sa bayan ng Manay noong Biyernes, Oktubre ten. Kabilang sa binisita ng Pangulo ang Field Hospital na itinayo sa labas ng Davao Oriental Provincial Hospital, Manay District sa Barangay Central, bayan ng Manay, na malapit sa sentro ng lindol. Ang D O P H na nag-iisang ospital sa Manay ay ganap na nasira ng malalakas na lindol. Pumunta rin si Marcos sa Manay National High School kung saan totally damaged ang mga silid-aralan at faculty room ng paaralan. Tumulak din ang Pangulo sa Regional Evacuation Center sa Barangay Central, Bayan ng Tarragona na base sa assessment ng mga lokal na otoridad, hindi ito ligtas kaya't hindi ito binuksan para sa mga evacuee. Sunod niyang binisita ang Tarragona Municipal Grounds Evacuation Center kung saan may mga itinayong tent bilang pansamantalang tirahan sa harap ng Tarragona Municipal Hall. Humigit kumulang dalawang daan at limampu't limang pamilya ang pansamantalang naninirahan doon. Namahagi naman ang Department of Social Welfare and Development ng family food packs, mga non-food items at mainit na pagkain sa pamamagitan ng kanilang mobile kitchen program. Nagbigay din ang D S W D ng sampung libong pisong financial assistance sa bawat isa sa tatlumpu't limang pamilyang lubusang nasira ang mga bahay. Sa harap ng Tarragona Municipal Hall, nagsagawa si Pangulong Marcos ng situation briefing
Fluctuating po yung presyo niya, kaya lagi po kaming brownout dito.
Another, that's another, another problem that uh, we will have to solve.
kasama ang mga miyembro ng gabinete, pati ang national at local government officials upang itakda ang mga hakbang sa pagtulong sa mga apektadong mamamayan.
Pero kung ano yung supply ninyo, naka, na iba-isa na. And then I saw the kitchen.
The number of affected families in the whole Davao Oriental is one hundred sixty-six thousand three hundred eighty-four. The totally damaged houses is five hundred three. The partially damaged houses is eight thousand fifty-five. The internally displaced person number of families is ninety thousand two hundred ninety-seven. Individuals is sixty-five thousand seven hundred sixteen. Death is three. Injured is three hundred twenty-three.
Agad naman na inatasan ng Pangulo ang mga opisyal ng gabinete na magsagawa ng twenty-four oras na rescue at relief operations matapos tumama ang lindol sa Davao Oriental noong Biyernes.
So we will have to be we will need to be providing for the total evacuees. But in any case, we already know what it what is the numbers that we need to supply for relief goods.
Yes, sir. To feed, uh, yes, sir.
And then I saw the, the kitchen, uh, all of this uh, nakaset up na.
Yes. Nakaset up na ho siya.
Okay, modular shelter units. Okay, the modular sa pag natayo na yan, may kasama yan na ano, na toilet facilities, water supply, electrical supply, uh, common kitchen, yung uh, uh, para talaga kumpleto naman ang kay pa, sa pangangailangan ng nandoon.